Yo, mga tol, welcome sa Double K T V, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nalalapit na laban ng ating pambato, si Carl Jammes Wonderboy Martin, kontra sa Colombian fighter na si Jose Sanmartin. Ano ang dapat nating abangan sa laban na ito? Tara, alamin natin. Carl Jammes Wonderboy Martin, ang pagsika ng bagong bituin. Si Carl Jammes Martin twenty-five hanggang zero, dalawampu kos ay patuloy na nagpapakita ng kanyang husay sa mundo ng boxing. Matapos ang kanyang matagumpay na laban kontra kay Ruben Tostado Garcia noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat, kung saan nanalo siya via fifth round technical knockout, handa na siyang harapin ang mas malalaking hamon sa international stage. Jose Sanmartin, ang hamon mula sa Colombia. Si Jose Sanmartin three three six one, dalawampu't isang kos, ay isang veteranong boksingero mula sa Colombia na kilala sa kanyang lakas at determinasyon. Bagamat may ilang pagkatalo sa kanyang record, hindi matatawaran ang kanyang karanasan at ang kalidad ng mga nakalaban niya. Ang laban na ito ay magiging isang malaking pagsubok para kay Martin upang patunayan ang kanyang kakayahan laban sa isang seasoned fighter tulad ni Sanmartin. Ang sagupaan, ano ang dapat abangan? Estilo ng laban, si Martin ay kilala sa kanyang agresibong estilo at knockout power, samantalang si Sanmartin ay may matibay na depensa at ring intelligence. Karanasan, bagamat mas bata si Martin, dala ni Sanmartin ang mas maraming laban at karanasan sa international stage. Motibasyon, para kay Martin, ang laban na ito ay isang hakbang patungo sa kanyang pangarap na maging world champion. Para naman kay Sanmartin, ito ay pagkakataon upang muling makilala sa mundo ng boxing. Ang tanong ngayon, sino ang magwawagi? Makakakuha ba si Martin ng panibagong knockout victory? O magpapakita ba si Sanmartin ng kanyang karanasan at teknikal na kakayahan upang maagaw ang panalo? Comment down below mga tol. Ano sa tingin nyo? At huwag kalimutan i-like at i-subscribe ang Double K T V para sa mas marami pang boxing updates.